Yung mga bossing ha, withdraw muna tayo ng kinita natin nung last episode mga bossing yan. Solid paldo pa rin. Yung harap mga bossing yan. Dito tayo ngayon sa ano, flea market, Dinalupihan, Bataan mga bossing yan. Dito tayo ngayon maghahanap ng pang resell online mga bossing. Maghahanap tayo ng rebisa mga bossing, yung mga tira-tira. Ayan. Kukunin natin mga tinira nila. Every Tuesday yung latagan nila rito mga bossing. Dinalupihan, Bataan mga bossing. Sana may mga tinira pa sila. Mumura lang dito mga bossing. Ayan, fifty pesos each. Meron ka ng ano. Ah, okay yan. Sana may mga tinira pa sila. Tara. Ito mga bossing eh, may fifty pesos dito ng ano. Ah, mga t-shirt. Ay, may naispatan tayo rito. Solid. Ito. M L B. Kaso malit size niya mga bossing. Tapos yan mga print niya. Sayang to. Nagdikit-dikit na. Naipit siguro sa bail. Sayang to. Kaya wala pa tayong na ano. <laughs> Wala pa tayong nakukuha. Ikot pa tayo sa ibang ano. Ah, ikot pa tayo sa ibang pwesto. Sobrang daming tao, grabe. Ikot pa tayo. Dito, mura lang din dito. Uh, mga bagong bukas na. Mga shirt. Kaso parang nadali na yung mga... Kaya may jorts dito.
Bali nang mahipuan, wag lang madukutan.
Kaya may mga jorts. Solid yung mga ano. Solid din yung mga selection nila. Kaso yan na ano. Ah, na-select na to ng mga nauna. Solid. Ito yan, nahanap pa tayo.
Yung mga bossing, ito yung nais, mga naispatan natin dito. Kaya meron tayong naispatan dito sa thirty-five pesos mga bossing. Ayan.
Wow.
Ah, hockey team to mga bossing. Ayan. Tapos may ano siya, ah, player name sa likod. Ah, crack print design siya mga bossing ha. Hindi siya issue. Ayan, yun talaga yung design niya. Hunter. Tapos yan, ah, ano siya. Ah, maganda size. Size X L mga bossing.
Wow.
thirty-five pesos. Tapos yan. Ah, meron pa dito mga t-shirt. Daming ano rito mga bossing. Ang dami nilang mga tinira. Yun nga lang, may mga issue na mga bossing. one hundred pesos pa kasi. Ayan, element. Tsaka to. Ayan, ah, vintage Nike. Ah, ano nga lang siya, maraming issue. Ayan, may butas. Tsaka yan, may tastas dito. Ayan, dami nilang tinira. Mga ano, ah, mga lamog-lamog yun na. Ito, champion, sayang. Faded na. Tapos, sira na yung print. Sayang. Tapos, meron tayong naispatan dito na solid na pwede nating ipang-resell mga bossing. Ito. Ayan. Vintage mga bossing na. Ayan. Winnie the Pooh.
Wow.
Ayan, ang ganda oh. Ang laki ng print niya. Ayan, pa-tie-dye siya mga bossing. one hundred pesos. Ayan, size medium siya. Ayan yung tag niya mga bossing. Official tag naman siya. Okay na rin kahit uh, size medium. Marami pa sana rito. Yun nga lang, karamihan is, ayan, may mga issue na mga bossing. Hindi na kaya pang ano, uh, pang resell online. Kaya talagang uh, pipiliin din natin mabuti ka, lalo na mga tira-tira na kasi karamihan na may mga issue. Yan, hanggang dun pa sa, ayan, hanggang dun pa sa pinakadulo yung iikutan natin. Nakakatatlo pa lang tayo rito sa flea market Bataan mga bossing. Ayan, rebisa pa tayo mamaya maya. Bayaran ko na to kaya. Magkano to? Ayan, dito sa next spot natin. Yung mga jacket sila mga nakasabit dito mga bossing. May naispatan tayo na pwedeng pambenta online.
Wow.
Ayan o. The North Face. Kaya magkano rito sa jacket? two thirty?
The North Face, two thirty. Yung mga bossing, yan, mer-, meron pa rito silang mga iniwan sa mga long sleeve. one hundred pesos lang. Ito, may naispatan tayo rito ng ano. Ah, Nike running mga bossing.
Wow.
Ni jacket. May hoodie. Kaya may hood. one hundred pesos lang to. May konting ano lang. May konting crack lang pero ayan. Ah, wash tag check. Ayan, legit naman mga bossing. Nike running. Ayan, size large. Para makarami. Makarami pa tayo rito. Ito, may naispatan din tayo ano. Nike mga bossing.
Wow.
Solid. Ayan. May ano, sleeve print siya. Ayan yung tag niya. Size large. Made in Mexico. Solid na solid yan. Nabasa lang kasi umuulan dito. Yung basa niya. Pero ayan, goods na goods pa naman. Konting ano lang, ah, crack. Kaya may crack pala sa print. Pero murang-mura na rin to sa one hundred. Kapal ng ano niya. Kapal ng neckline. Ayan.
Wow.
Solid na solid, not bad na rin. Dalawang Nike. one hundred pesos each. Not bad na rin. Ayan, bayaran natin itong dalawa. Nakabaka dalawa lang tayo rin. Bayaran na. Yun o. Nakakalima na tayo. Solid na rin, not bad. Yung mga bossing, ayan, wala tayong masyadong nakuha rito mga bossing. Gawa ng ayan, ah, umuulan. Ah, wala rin masyadong nakalatag. Kaya ayan, wala tayong masyadong narebisa dito mga bossing. Pero okay rin. Ah, sulit pa rin yung biyahe kasi may mga nakuha pa rin tayo. Flex na lang natin mamaya pag-uwi. Let's go! Yo, what up mga bossing? Ayan, quick flex ko lang yung mga nahunt natin kanina dun sa flea market mga bossing. Ayan, ito yung mga nahunt natin. Ayan, nakakuha tayo ng Winnie the Pooh vintage shirt mga bossing na Winnie the Pooh. Ayan, may nakuha rin tayong N H L team mga bossing. Ayan, kinuha natin siya kasi yan, ah, meron siyang ah, player name sa likod mga bossing. Kuha rin tayo ng Nike na long sleeve mga bossing. Ayan, ang ganda ng ano niya. Solid na solid. Nakuha natin to ng one hundred pesos. Ito, Nike naman na ano, ah, jacket mga bossing. Ayan, nakuha natin to ng one hundred pesos mga bossing. Ayan, na quick flip din agad natin to ng three hundred pesos mga bossing. Ayan, binayaran na sa atin to. God pa rin kasi may nakuha pa rin tayo. Ah, nakakuha pa rin tayo ng tira-tira. Ayan. Atake pa tayo sa ibang flea market. Let's go!
The next day.
Yo, what up mga bossing? Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, Florida, Pampanga mga bossing. Yan, dito naman ngayon yung flea market. Ayan, araw ng ano, uh, Miyerkules. Ayan, dito naman tayo maghahanap ng pang-rebisa mga bossing, pangbenta natin online. Ayan, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga bossing. Ayan. Uh, tira-tira gaming na naman tayo ngayon. Sana may mga tinira pa sila. Ayan, tara, let's go! Ayan, ngayon pala sila mag-hanger mga bossing.
Wow.
Si ano, uh, umuulan. Umuulan dito. Lagi malakas yung ulan kaya yung iba, parang ngayon pa lang. Ayan, sana na tayo, ano, sana hindi pa napilian. Ayan mga bossing, ito yung mga ano nila. Ah, mga selection nila. Ito, ang ganda nito, oh. Para siyang ano, ah, Real three five.
Wow.
Ito ito. <laughs> Food Panda. Solid, mamaya pa deliver na ito. Magkano sa mga jacket dito kuya? Sa taas? three fifty? Yun lang. three fifty. Yung mga bossing, minispatan tayo rito. Ayan.
Wow.
Sa mga shirt. Yan, solid din ito. Ano, World Tour shirt. Ayan. Ano yan? To the Moon World Tour. Ganda. Ayan oh. May back print. Si ano, artist Kid Q D. Ayan oh, sa solid na solid. Ano lang siya mga bossing, print. Ayan. Ganda ng pagka-fade niya. Tsaka ayan, yung mga crack print niya is ayan, talagang uh, parang ano, uh, vintage vibe to.
Wow.
Solid na solid. Kaya magkano yung mga t-shirt dito sa, sa taas? Ha? one fifty. Ayan, do-double check na lang natin to. Marami pa rito sa ano, taas. Ay, mga nakasabit nila. May mga selection. Hanap pa na, hanap pa tayo. Check na lang natin to mamaya. Double check na lang natin to mga to mamaya. Bossing, meron pa tayong naispatan dito. Grateful Dead. Ayan, tour shirt din mga burn siya. Pero ayan, uh, Ripple Junction pa. Size large. Ganda nito.
Yun, ito po. Chicago Cubs. Majestic. Sira lang yung ano, print. Kaya magkano rito sa mga ano? eighty-five? eighty-five. eighty-five pesos. Not bad na rin. Mga bossing ito. May naispatan pa tayo rito. Ayan. NASCAR shirt. Mga bossing.
Wow.
eighty-five pesos. Print tag lang siya pero goods na goods. Ayan, ang ganda ng ano. Ang ganda ng print. Big print din siya mga bossing. Not bad na rin sa eighty-five <laughs> pesos. Kahit print tag lang siya. Solid na solid na rin. Ayan, ito yung mga ano natin. Ah, ipa-final loots. Ayan, World Tour shirt. Ayan, solid pala to. Daming ano, followers sa Facebook. Tsaka Grateful Dead. Solid na rin. First spot pa lang mga bossing. Bossing, may naispatan pa tayo rito. one hundred pesos. Ito. Solid na solid.
Wow.
New England Patriots. Ang ganda. Ito kaya mga selection nyo? Magkano to? one fifty isa? Yung mga ano, yung mga selection daw nila. Ganda na to. Ganda ng ano. Ganda ng print. Kasi maliit. Vans. Mga selection to. Tsaka ayan. H U F na ano. Na mga selection nila. Double check natin to mga to. Ay mga bossing, din kukunin natin. Nakadalawa pa tayo ulit. Nakadalawa pa ulit tayo rito. Patriots. one hundred pesos. Tsaka to. Yan, Nike na ano, long sleeve. San Francisco. Wala pang kabasag-basag yung print. Bagong-bago pa siya. one fifty daw. Ayan, bali, nakarami tayo rito. Ito yung unang nakuha natin. Tapos yan, ito. Yung ah, may nilabas siyang mga selection na yan. Nakaisa lang tayo ron. Bali, ito na yung babayaran natin. Tara. Eh, solid, nakarami agad tayo mga bossing. Nakaano tayo? Ah, nakalima agad tayo ron. Solid na solid. Ikot pa tayo. Yung iba kakaset up lang.
Kasi umuulan. Ayan, hanap pa tayo. Tara. Mga bossing, solid na mga naispatan natin dito. Ayan. Red skin. Na long sleeve mga bossing yan.
Wow.
Ah, kulay white yung ano, sleeve. Pinakadulo ng sleeve niya kulay white. Ayan, meron pa dito. Ayan. Ayan, meron pa dito mga bossing. Ayan. Santa Cruz. Kaso may ano na siya pala. Ah, may repair pinhole. Ayan, sayang. Sayang to. Ayan, meron din dito. Ayan. Kansas University Jayhawks mga bossing. Na vintage yan.
Wow.
Size medium. Made in U S A. Mura lang din dito. Solid na solid oh. Kapal ng ano. Kapal ng neckline. Magkano po sa mga long sleeve? eighty pesos po. eighty pesos. Not bad na rin. Ayan, baka ito. Ayan, kunin natin tong dalawa na to. Solid, nakadalawa tayo rito mga bossing. eighty pesos, not bad. Let's go! Yan, bayaran na natin tong dalawa na to. Nakadalawa lang tayo rito. Ito, bayaran ko na tong dalawa. Yung mga bossing, dito tayo sa next spot natin. Ayan, sana may maribisa pa tayo ulit dito. Ayan, nakakarami na tayo. Ayan, fifty pesos. Korean bale. Ayan, try natin. Baka meron pa. Bossing, ito yung natin dito. Uniqlo. Plain. May konting ano lang siya, mancha. Pero solid na solid na rin sa fifty pesos to. Ang kunin na rin natin to. Kaya, bayaran ko na to. fifty lang no. Not bad na rin. Kasi yan, papasok na tayo sa pinakaloob na yun mga bossing. Eh, meron pa mga nakalatag niyan doon sa loob. Kaya may mga ukayan pa niyan doon sa loob mga bossing. Ayan, eh, ah, ano pala dito, flea market every uh, every Wednesday rito mga bossing. Eh, Floridablanca, Pampanga. Ayan, solid na solid. Ayan, ikot pa tayo.
Yan, dito sa next spot natin. Solid din dito. Mura lang. Yan, sana may mga tinira pa sila rito. Ayan, kalkal na tayo. Check natin, baka may mga tira-tira pa. Let's go! Yung mga bossing. Ito yung mga naispatan natin dito. Ay, Wu-Tang mga bossing. Size large. Tapos yan, dated siya. two thousand seventeen. Paano siya? Ang ganda ng design nyo. Ah, hindi ko alam kung customized na yun or ganyan talaga yung nirelease na design. Tsaka to mga bossing. Ayan. Jersey. Cleveland mga bossing.
Wow.
Promo jersey lang to. Cleveland Indians to mga bossing. Ha. Ayan. Ay, sponsor niya, Drug Mart. Cleveland na ano. Ayan. Tapos, may number fourteen sa likod. Cleveland Indians mga bossing. Ayan yung mga possible pa na kukunin natin. Mga possible na kukunin natin dito. Uh, isang kalkalan na lang kasi malakas yung sounds dito. Baka makopyrights tayo. Meron pa dito. Extraterrestrial mga bossing. Universal Studios. Ayan, print tag lang siya. Pero ang ganda oh. Ano to? Uh, Alien, Alien T. Mga bossing, solid nito. Naispatan natin. Oakley na vintage mga bossing.
Wow.
Solid ng print. Ayan oh, back print niya.
Wow.
Napakaswabe. Tsaka ganda ng size niya mga bossing. X L, may ay ano, large. Made in U S A. May mga stain lang pero solid na solid to. Maraming naghahanap ng mga ganito nga. Kaya magkano rito? one fifty rito? one fifty. Double check na lang natin yun. Ito mga selection nila. Mga selection nila ito mga bossing. Ay, marami na tayong mga nakuha rito. Marami na tayong mga naispatan.
Ayan, pe-flex natin mamaya. Bossing, ito yung mga final loot, final loots natin, nat-, natin dito. Ito, Oakley. Uh, pinost na natin to. Ang daming gustong bumili mga bossing kasi <laughs> hard to find yung mga ganitong uh, Oakley. Kaya kahit may mancha. Pero sinabi ko, ano, wawash ko muna. Tsaka ito pa yan, mga naispatan natin dito. May mga skull print. Tsaka ito yan, Volcom. Kaya one hundred pesos each lang to mga to, Volcom shirt. Ayan, Volcom na malaki. Tsaka to, ayan, yung Cleveland na jersey, baseball jersey mga bossing. Ayan, kukunin natin dito yung mga good size lang. Ito, Volcom, kunin natin to, one hundred pesos. Bayad na tayo. Bali, nakaapat lang tayo rito. Ito, iniwan na natin to. Kasi sira-sira na yung mga print. Yung bayad na tayo. Kaya bayaran ko na itong apat. Mga bossing, yan. Uh, pack up na tayo. Ang dami nating nakuha rito. Paldo tayo sa Oakley mga bossing. Ang daming gustong kumuha. Ayan.